20 taon na ang nakalipas. Pangalawa ang Japan sa pinakamalaking ekonomiya sa mundo. 10 taon bago iyon, abala ang mga ekonomista sa paghula kung kailan nito malalampasan ang Estados Unidos. Hindi ito nangyari at mula dekada 90, halos di na gumagalaw ang produksyon ng Japan. Malaki na ang lamang ng China at Estados Unidos dito. Sa pagtanaw sa nakaraan, hindi ito nakagugulat. Maraming problema ang bansa at kaunti lang ang pandaigdigang kalamangan. Sabi ni Simon Kuznets, apat ang uri ng ekonomiya sa mundo. Di maunlad at maunlad na ekonomiya, Argentina at Japan. Ang Argentina ay ekonomiya na nagkaroon ng lahat ng pagkakataon para magtagumpay, pero di nagtagumpay. At ang Japan naman ay ekonomiya na may lahat ng dahilan para mabigo, pero di nabigo. Mas nakakagulat, matapos ang 3 dekadang pagbagal, nagsisimula ng makabawi ang Japan dahil sa paborableng salik sa ekonomiya. Ito ay isang napaka-exciting na posibilidad na talagang sinusubaybayan ng maraming ekonomista dahil sa maraming paraan, ang Japan ay isang ekonomiyang nauuna sa panahon. Ibig sabihin, ang pagbagal ng ekonomiya na naranasan ng Japan noong dekada 90 ay maaring hindi lang natatangi sa bansa, kundi maaring maranasan din ng lahat ng ekonomiya kapag sila ay naging sapat na maunlad. Ang Japan ang unang nakaabot nito. Maganda sanang isipin na ang makasaysayang trend ng walang hanggang paglago sa isang may hangganang mundo ay magpapatuloy magpakailanman sa ating mga ekonomiya. Pero ipinapakita ng Japan ang ilang nakakabahalang babala kung bakit ang paglago na naranasan natin nitong mga nakaraang siglo ay maaaring isang eksepsyon at hindi inaasahan. At ang mga salik na iyon ay dapat pag-aralan ng mas detalyado. Mahalagang alamin kung paano hinaharap ng Japan at ng ating ekonomiya ang stagnation para makabuo ng ekonomiyang di nakaasa sa tuloy-tuloy na paglago. Pinupuri ang Japan dahil sa magandang pamumuhay at mahusay na paghawak ng issue sa pabahay. Ano ang mga palatandaang maaaring nagsisimula ang pagbangon ng ekonomiya ng Japan? Posible ba ang walang hanggang paglago sa ating ekonomiya? Anong mangyayari sa bansa kung manatiling stagnant? Ang Japan ay parang naipit sa taong 2000 kahit mula dekada 97 PA sila namumuhay roon. Ilang dekada silang nauna sa panahon noong kanilang pag-unlad. Ang Japan ay mas teknolohikal na maunlad kaysa sa mga karibal nito. Gumagawa ng makabagong kagamitan, world-class na infrastruktura, at mas mabilis gumamit ng computer kaysa kanluran. Kaya sila ay ilan sa pinakaproduktibong tao sa mundo. Tila nananatili pa rin ang Japan sa taong 2000 kaya nahuhuli sila. Makikita ito sa kanilang pinakamahahalagang industriya. Dati, modelo ng high-tech ang Japan. Pero hirap na sila ngayong tumanggap ng bagong teknolohiya. Napag-iiwanan na sila ng mga karibal sa US. Mas mataas ang halaga ng Microsoft at Apple kaysa sa lahat ng kumpanya sa Japan. Kasama rito ang lahat ng kanilang kumpanya. Hindi lang ang dati nilang malalakas na tech company, na maliban kay Sony, halos wala ng dating global na impluensya. Ang mga mobile phone ay isa sa Sa pinakamalalaki at pinakamaraming naidudulot na halaga. Noon, malaki ang bahagi ng Japan sa paggawa ng MGA mobile phone sa buong mundo at ang pagkakaroon ng telepono mula sa Japan ay itinuturing na malaking bagay dahil karaniwan itong mas advanced kaysa sa MGA ordinaryo. Ngayon, ang merkadong ito ay pinangungunahan ng MGA kumpanyang mula US, South Korea at China. Ang pagbagsak ng teknolohikal na dominasyon ay nakaapekto sa ekonomiya, di lang dahil sa di naibebenta ang mobile phone. Maaaring gamitin ang teknolohiya upang gawing mas produktibo ang MGA manggagawa. Ang isang manggagawa na gumagamit ng excavator ay kayang gawin ang parehong trabaho ng 100 manggagawa na gumagamit lang ng pala, at ang paggamit ng teknolohiya ay nagdadala ng ideyang ito sa halos lahat ng industriya sa isang ekonomiya. Mas mataas ang produktibo ng manggagawa kapag mas marami silang natatapos. At dahil karaniwang sinusukat ang MGA ekonomiya gamit ang gross domestic product, napakahalaga ng kolektibong produktibidad ng lahat ng manggagawa sa ekonomiyang iyon. Dahil tatlong paraan lang talaga ang meron para mapabuti ang gross domestic product o kabuuang output ng ekonomiya. Ang una ay sa pagpapahaba ng oras ng pagtatrabaho. Kung ang 1 milyong manggagawa ay gumagawa ng $30 kada oras at nagtatrabaho ng 1,000 oras taon-taon, ang GDP ng ekonomiya ay 30 bilyong dolyar. Kung lahat ng manggagawa ay magtrabaho ng 2,000 oras kada taon, dodoble ang GDP sa 60 bilyon. Pwede ring hikayatin ang mas maraming tao sa ekonomiya na magtrabaho. Sinusukat ito sa pamamagitan ng labor force participation rate, kung saan kinukuha ang bilang ng MGA taong higit 16 na taong gulang na nagtatrabaho o naghahanap ng trabaho, at hinahati sa kabuuang bilang ng may edad na maaaring magtrabaho na maaaring makaapekto sa kalkulasyon. Ang labor force participation rate sa isang bansa tulad ng USA at Japan ay nasa 63% lamang. Na ibig sabihin, halos 40% ng MG taong nasa edad ng pagtatrabaho ay di nagtatrabaho. Maaaring dahil hindi nila kailangang magtrabaho, hindi nila kaya dahil sa kapansanan, o kaya naman ay sinusuportahan sila ng asawa o kapamilya. Kung ang isang theoretical na ekonomiya na may 1 milyong manggagawa ay nadoble ang labor force participation rate nito sa 2 milyong manggagawa at lahat ng iba pang bagay ay pareho, madodoble rin ang output ng ekonomiya nito. Epektibong paraan sa nakaraang 5 dekada ang paghikayat sa kababaihan na magtrabaho dahil historically, sila ang malaking bahagi ng hindi bayad na paggawa. Ngayon, ang pagpaparami ng MGA taong nagtatrabaho ng mas matagal ay gumagana lang hanggang sa isang punto. Maaaring dumating ang panahon na kulang na ang trabahong nagbibigay ng inaasahang halaga kada oras para sa lahat. Kung dodoblehin ng Japan ang lakas paggawa nito at pagkatapos ay dodoblehin PA ang dami ng oras ng trabaho ng bawat isa sa loob ng isang taon, dapat sa teorya ay magiging 4 na beses ang laki ng kanilang produksyon. Malaki ang posibilidad na ang MJ sobrang pagod na tao na nag-aagawan sa trabaho ay kikita lang ng parang $10 kada oras. Kaya kaunti lang ang pag-angat ng produksyon gamit ang polisyang magdudulot ng malaking gastusing panlipunan. Ang rate ng partisipasyon sa lakas paggawa ng Japan ay bumaba mula sa pinakamataas nitong naabot. Pero mga 5% lang ang ibinaba. At iyon ay mula PA noong panahon na mas simple PA ang trabaho sa bansa. Kaya mas madali lang makahanap ng trabaho kahit walang espesyal na edukasyon. Ang Estados Unidos ay nakaranas ng mas matinding pagbaba ng participation rate. Kilala ang Japan sa labis na pagpapatrabaho dahil sa kultura nila ng pagtatrabaho ng matagal, kahit di naman ganoon ka produktibo. Maganda ito para mapabilib ang MGA boss, pero di maganda para sa MGA macroeconomist dahil imposibleng mapaunlad PA ang ekonomiya ng Japan sa paghikayat ng mas mahabang trabaho. Gayong mas mahaba na silang magtrabaho kaysa sa karamihan ng bansa. Isa pang paraan para lumago ang ekonomiya ay dagdagan ang populasyon. Mas maraming tao, mas maraming manggagawa, at maaaring mapanatili ang parehong proporsyon ng partisipasyon sa paggawa kung gusto ng MGA tao na manatili sa bahay para magpalaki ng pamilya. Pwedeng palakihin ang populasyon sa pamamagitan ng mas maraming anak o pag-angkat ng tao mula ibang bansa. Sablay ang Japan dito. Isa ang Japan sa may pinakamababang birth rate sa mundo. Lumampas na rin ang problemang ito sa tipping point, kung saan malaking bahagi ng populasyon ay masyado ng matanda para magkaanak. At mas napapabigat ang responsibilidad sa mas batang henerasyon na alagaan sila, direkta man o hindi, dahil hindi na nila kayang magtrabaho o alagaan ang sarili nila. Kaya mas kaunti ang oras at yaman na natitira para bumuo ng sariling pamilya. Di lang sa Japan mababa ang birth rate. Karamihan sa MGA, mauunlad na ekonomiya sa mundo ngayon, ay di sapat ang dami ng MGA anak para mapanatili ang populasyon. Kaya umaasa sila sa migrasyon mula sa MGA bansang may mataas na birth rate para mapanatili ang kanilang populasyon o kaya ay magkaroon ng kontroladong paglago ng populasyon. Ito ay maaaring magdulot ng maraming problema para sa MGA mas mahihirap na ekonomiya na may mataas na birth rate na pinanggagalingan ng MGA migranteng ito dahil kadalasan ang pinakamagagaling at pinakamatalino mula sa MGA bansang yon ang nabibigyan ng oportunidad na manirahan at magtrabaho sa MGA maunlad na ekonomiya. Ibig sabihin, ang MGA bansang hindi kayang mawalan ng MGA tao ay nawawalan ng kanilang pinakamahuhusay na manggagawa matapos nilang gumastos ng MGA resources para palakihin at pag-aralin sila. Nagawa na namin ang video tungkol sa posibleng masamang epekto ng brain drain, kaya di ko na uulitin. Pero para sa MGA mauunlad na ekonomiya, kabaligtaran ang nangyayari. Puro benepisyo lang ang nakukuha. Nakikinabang ang mauunlad na ekonomiya sa masisipag at nagbabayad ng buwis na manggagawa nang di gumagastos sa pagpapalaki o pag-aaral ng MGA ito. Ang pag-abot ng paglago ng ekonomiya sa pamamagitan lang ng pagdadala ng mas maraming manggagawa ay kadalasan nagreresulta sa mas maganda pang kinalabasan kaysa sa pinagsama-samang ambag ng bawat isa. Kung pare-pareho ang lahat ng bagay, ang simpleng pagdagdag lang ng MGA manggagawang kasing husay ay hindi masyadong makakatulong. Kasi oo, tumataas ang produksyon, pero nahahati naman ito sa mas maraming tao. Halimbawa, mas malaki ang ekonomiya ng China kaysa Noruega.
Pero mas gusto ng marami sa Norwega dahil mas maganda ang kalidad ng buhay at mas mataas ang produktibidad ng tao roon. Totoo ito, pero posible PA ring tumaas ang produksyon ng ekonomiya dahil sa migrasyon, dahil karamihan sa MGA migranteng manggagawa ay agad nagiging bahagi ng workforce, kumpara sa halos 40% ng populasyon sa USA at Japan na hindi kasama sa bayad na trabaho. Mas mataas ang produktibidad nila. Ang MGA bihasang migranteng manggagawa sa United States of America halimbawa ay kumikita ng mas malaki kaysa sa pambansang average dahil may pribilehiyo ang United States of America na pumili lang ng pinakamagagaling na manggagawang nag-a-apply para manirahan at magtrabaho doon. Dahil maraming tao mula sa iba't ibang panig ng mundo ang gustong manirahan doon dahil mas marami ang oportunidad para sa magandang buhay kumpara sa kanilang sariling bansa. Ang pagdagdag ng bihasang manggagawa ay epektibong paraan para mapataas ang produksyon ng ekonomiya. Kung makakahikayat ang Japan ng bihasang migrasyon tulad ng United States of America, malamang masusolusyonan na nila ang pagbagal ng ekonomiya sa isang dekada. Malakas ang pagtutol ng Japan sa estratehiyang ito. Bakit? Hindi karaniwang ginagamit ang wikang Hapon bilang pangalawang wika, kaya mas mahirap itong piliin ng MGA, naghahanap ng mas magandang oportunidad kumpara sa MGA bansang nagsasalita ng Ingles. Hindi kaakit-akit ang bansa sa oportunidad. Kilala sila sa sobrang pagtatrabaho. At di iyon ang uri ng pamumuhay na gugustuhin ng MGA taong mataas ang produktibidad na lipatan ng bansa. Dahil sa stagnation ng ekonomiya, mas mababa na ang sahod sa Japan kaysa sa USA, Canada, Australia at kanlurang Europa. Dati, halos magkapantay o mas mataas PA. Hindi rin ganoon kataas ang kalidad ng buhay dito. At mahalagang pag-usapan ang posibleng kontrobersyal na issue, ang pabahay. Ang Japan, lalo na ang Tokyo, ay kilala sa abot kayang pabahay. Kahanga-hanga dahil sa kabila ng MGA hamon na tinalakay natin, ito PA rin ang pinakamalaki at pinakaproduktibong metropolitan area sa mundo. Sa kabila nito, mas abot kaya PA rin ang MGA bahay sa Tokyo kumpara sa karamihan ng MGA lungsod sa mundo. Kabilang na ang MGA nasa MGA bansang mas mahirap. Ang paraan kung paano nila ito nagawa ay isang mahusay na case study tungkol sa MGA salik na nagtatakda ng presyo sa isang ekonomikong merkado. Isa sa MGA tama ng bansa ay mas maluwag ang patakaran sa pagpapaunlad kumpara sa MGA lungsod na kilala sa mahal na pabahay. Pwedeng magtayo ng pabahay malapit sa opisina at pabrika, at kaunti lang ang limitasyon sa taas ng gusali. Kaya sa Tokyo, ang bahay sa lungsod gaya ng Sydney ay kadalasang napapalitan ng matataas at masisikip na apartment building. Ibig sabihin, Maraming murang pabahay sa buong malaking lungsod at bansa. Mahalaga ang presyo ng MGA kahalintulad na produkto sa pagtukoy ng presyo ng isang produkto. Kung ang isang Toyota Corolla ay nagkakahalaga ng $100,000, pero ang isang Honda Civic ay $20,000 lang, hindi makakabenta ng marami ang Toyota ng Corolla dahil karamihan sa MGA matinong mamimili ay pipili ng kahalintulad na sasakyan na nagkakahalaga ng $20,000. Ganon din ang mangyayari kung ang isang C-Class Mercedes ay nagkakahalaga ng $50,000, pero ang Civic ay $20,000 PA rin. Karamihan sa MGA mamimili ay gusto lang ng sasakyan na makakapagdala sa kanila mula punto A hanggang punto B ng maaasahan. Kaya dapat magpakita ng kakaibang halaga ang Mercedes para mapatunayang sulit ang presyo nila na higit doble sa ibang sasakyan na may parehong resulta. May saysay yan para sa MGA sasakyan. Pero karamihan sa MGA pangunahing lungsod sa mundo ay hindi nagagawang magbigay ng katumbas ng Honda Civic na mura at simpleng pabahay na maaasahang magbibigay ng maginhawang tirahan para sa MGA manggagawa. Kahit PA sa MGA kapos ang budget. Dahil sa mahigpit na zoning laws at mahal na lupa sa city center, hindi na praktikal magtayo ng murang pabahay. Mas kikita sila sa luxury apartments o malalaking standalone na bahay na siguradong mabebenta. At ang dahilan kung bakit mabebenta ito ng husto ay dahil wala ng ibang pagpipilian ang MGA tao. Dahil sa maluwag na zoning at development regulations sa Tokyo, marami itong murang pabahay. Dahil dito, bumababa rin ang presyo ng mas mamahaling opsyon dahil may mas abot-kayang alternatibo para sa mamimili. Mahalaga rin ang inaasahang halaga ng bahay sa hinaharap sa pagtukoy ng presyo, lalo na sa MGA hindi abot-kayang bahay ngayon. Hindi madalas nababalita ang Tokyo at Japan dahil mas abot kaya ang pabahay dito kumpara sa iba. Sa katunayan, minsan itong nagkaroon ng pinakamahal na real estate sa mundo. Noong kasagsagan ng real estate bubble sa Japan, ang 10,000 yen na papel, na katumbas ng humigit kumulang $200 ngayon, ay mas mababa PA ang halaga kaysa sa lupang masasakop nito kung ilalatag sa MGA kalsada ng sentro ng Tokyo. Ang Imperial Palace sa gitna ng lungsod ay mas mahal PA raw kaysa pinagsamang real estate sa California na kilala ring hindi abot kaya. Ang nagtutulak sa taas ng presyo ay ang inaasahang pagtaas PA nito sa hinaharap. Dahil dito, napipilitan ang MGA tao bumili dahil takot silang mawalan ng pagkakataon o umaasang kikita sa pagtaas ng presyo. Tinamaan ng Asian financial crisis ang bansa at bumagsak ang bubble nang makita ng tao na hindi aabot sa 100 milyon ang populasyon ng Tokyo, kaya dumami ang abot-kayang pabahay dahil sa dami ng bagong development. Mayroon ding napakataas na inheritance tax ang Japan.
kung saan umaabot sa 55% ng ari-arian ng isang tao ang kinukuha ng gobyerno para sa lahat ng ipinamamanang halaga na lampas sa katumbas ng kalahating milyong US dolyar. Ngayon, tinitingnan na lang ang malalaking bahay o luxury apartment bilang pabigat o bagay na madaling itapon, tulad ng mamahaling kotse. Ang isa pang salik na nakakaapekto sa presyo ng pabahay ay ang gastos ng MGA kaugnay na produkto. Ang gasolina ay kaugnay na produkto ng karaniwang internal combustion engine na sasakyan. Kung ang gasolina ay nagkakahalaga ng $100 bawat litro, hindi ganoon kalaki ang demand para sa MGA sasakyan. Kung lalawakin PA, mahalaga sa pabahay ang access sa trabahong mataas ang sahod. Kung ang MGA manggagawa sa isang particular na rehiyon ay kumikita ng mas malaki kumpara sa ibang bahagi ng mundo, natural na mas mataas ang demand para sa pabahay sa rehiyong iyon. At dahil sa mas mataas nilang kita, mas kaya nilang bumili ng MGA bahay na mas mahal ang halaga. Sa ngayon, isa sa MGA pangunahing dahilan kung bakit mura ang pabahay sa Japan ay dahil halos hindi tumaas ang sahod doon sa loob ng 3 dekada. Mahaba ang paliwanag na ito, pero mahalaga dahil may kaugnayan ito sa pag-akit ng bihasang migrante sa Japan para mapataas ang produksyon ng ekonomiya. Mukhang magandang benepisyo ang abot-kayang pabahay sa unang tingin. Pero isa pang dahilan kung bakit sobrang mura nito ay dahil napakaliit at halos walang MGA luho na karaniwang tinatamasa ng MGA tao kahit sa MGA umuunlad na ekonomiya sa buong mundo. Para sa isang bihasang migrante na naghahanap ng bagong lugar na matatawag na tahanan, maaari silang manirahan sa isang lungsod kung saan mas malaki ang kita, makatira sa maganda at maluwag na bahay, at makapag-ipon para sa sarili at sa MGA susunod na henerasyon. O kaya naman, maaari silang manirahan sa Japan kung saan inaasahan silang magtrabaho ng 80 oras kada linggo, tumira sa maliit na bahay na itinayo kung saan lang may espasyo, at malaman na karamihan ng kanilang pinaghirapan ay hindi mapapasa sa kanilang MGA anak. May matibay na argumentong pang-ekonomiya at moral sa ginagawa ng Japan. Pero para sa MGA, inuuna ang sariling interes. Hindi ito kaakit-akit. Hindi ito ganoon kahalaga dahil mahirap talagang makapasok sa Japan bilang mag-aaral. At kahit MGA manggagawa ay nahihirapang makibagay sa kulturang sarado at hindi gaanong bukas sa dayuhan. Kaya kung di mapapataas ng Japan ang kanilang produksyong pang-ekonomiya sa pamamagitan ng pagpapahirap PA sa kanilang MGA manggagawa o pagdadala ng mas maraming manggagawa, ang huling opsyon ay pataasin kung magkano ang kayang kitain ng kanilang MGA manggagawa sa bawat oras ng trabaho. Pinakamabisang paraan para tumaas ang produksyong pang-ekonomiya, ang pagpapataas ng produktibidad ng manggagawa dahil may limitasyon ang ibang estratehiya. Hanggang ilang oras lang talaga kayang magtrabaho ng MGA tao at limitado rin ang bilang ng tao na kayang tanggapin ng isang ekonomiya bago ito magdulot ng problema imbes na gumanda ang kalagayan. Gaya ng napag-usapan, pinakamabisang paraan sa pagtaas ng produktibidad ay ang pagbibigay ng mas magandang kagamitan at teknolohiya. Dito pumalpak ang Japan. Kaya ang susunod na tanong ay, paano nila nawala ang kanilang pagiging nangunguna sa teknolohiya? Kinilala ng MGA ekonomista ang MGA kumpanyang Hapones bilang sobrang konserbatibo sa bagong proseso. Ang tanging dahilan kung bakit sila mabilis na umunlad pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig ay dahil nagkaroon ng malaking pagbabago na para bang nagsisimula sila mula sa simula.
At ang pagtutol mula sa mga nakasanayang pamantayan ay hindi PA nagkakaroon ng panahon para makaapekto sa mga bagong industriya. Ngayon, ang mga industriya sa buong bansa ay bumalik na sa dati at ang pamunuan, na karamihan ay matatanda na, ay naniniwala PA rin na ang pinakamainam na paraan ng paggawa ng mga bagay ay kung paano nila ito ginagawa mula PA noong kasagsagan nila noong huling bahagi ng dekada 1980. Ang Japan, na dating nauuna sa panahon mula dekada 1970 hanggang 2000 ngayon ay napag-iiwanan na. Ang Japan ay nagkaroon din ng napakababang inflation. Kaya nahirapan ang mga kumpanya na magtaas ng presyo ng mga lokal na produkto na nagiging dahilan kung bakit mas mahirap para sa kanila na gumawa ng mga produktong kayang makipagsabayan sa pandaigdigang merkado. Sinubukan ng pamahalaan ng Japan na labanan ito sa pamamagitan ng paggawa ng mga ginagawa rin ng ibang mga gobyerno sa buong mundo noong panahon ng COVID, pero sila, ginagawa na nila ito mula PA noong unang bahagi ng 2000 sayip. Pero kahit na tumaas ng malaki ang dami ng pera sa sirkulasyon, pinili PA rin ng mga pamilyang Hapones na ipunin ang pera imbes na gastusin or i-invest. Mukhang nagsisimula na itong magbago ngayon. Habang pinigil ng ibang bansa ang implasyon mula sa COVID stimulus, tinanggap ito ng Japan dahil matagal na nila itong gusto. Noon, ang mga kumpanya nila ay kailangang magbigay ng pampublikong paghingi ng paumanhin kapag tinaasan nila ang presyo ng kanilang produkto ng ilang yen, na katumbas lang ng ilang sentimo. Ngayon, may tsansa na silang itaas ang presyo sa makatuwirang antas para kumita sa paggawa ng mas magagandang produkto. Hindi na kailangang magtipid at pahirapan ang empleyado. Ang pandemya ay nagdulot ng malaking pagbabago sa status quo. Bagamat hindi kasing laki ng ikalawang digmaang pandaigdig, naging dahilan ito ng mahahalagang pagbabago sa isang bansang tutol sa pagbabago. Kahit hindi direktang lumikha ng ganitong sitwasyon, nakikinabang PA rin ang ekonomiya ng Japan sa bagong teknolohiya at pagbabago sa geopolitika. Hindi mapagkakaila na ang China na ngayon ang gumagawa ng maraming pagmamanupaktura na dati ay ginagawa ng Japan. Dahil sa friendshoring, onshoring, at pagbaba ng sahod at halaga ng pera sa Japan, nagiging mas kompetitibong alternatibo muli ang Japan. Lalo na dahil sa reputasyon nito sa dekalidad na produkto. Ang Nobel laureate na ekonomistang si Paul Krugman, na marahil ang pinakamaimpluwensyang ekonomista na nabubuhay ngayon, ay nagsabi na sa maikling panahon, hindi lahat ay tungkol sa produktibidad, pero sa pangmatagalan, halos lahat ay nakasalalay dito. Iyon ay isang talagang malabong paraan ng pagsasabi na madalas ginugugol ng mga ekonomista ang sobrang oras sa pagtutok sa mga output figures, maging sa pambansa o individual na antas sa loob ng ilang buwan o taon. At ang mga ganitong uri ng sukatan ay hindi naman talaga malaki ang epekto sa totoong araw-araw na buhay ng mga tao. Pero sa paglipas ng mga dekada, kailangang maging mulat ang bansa kung gaano kaproduktibo ang mga mamamayan nito. Dahil dito nakasalalay ang lahat mula sa kalidad ng buhay na kanilang tinatamasa hanggang sa kanilang kakayahang makipagsabayan sa buong mundo. Napanatili ng Japan ang matitibay na kondisyon ng pamumuhay kahit na ito ay nakaranas ng pagbagal. At sa katunayan, may ilang bagay PA nga sa kanilang ekonomiya na mas maganda PA kaysa sa kanluran. Kung titigil ang kanilang produktibidad at umunlad ang mundo, Mahihirapan silang makipagsabayan at maaaring maghanap ng mas magandang oportunidad sa ibang bansa ang kanilang mamamayan. Walang makakapagsabi ng hinaharap, lalo na ang mga ekonomista. Pero sana tama ang mga inaasahan at muling makamit ng ekonomiya ng Japan ang pangmatagalang paglago para sa kapakanan ng kanilang mga mamamayan at ng pandaigdigang ekonomiya sa kabuuan.